Guys, ito na si Justin ngayon, guys, oh. Justin Bieber. <laughs> Eh, patingin nga sa mga galawan mo.
Mabs na gusto kong makakaharap si Justin.
Sige ka. At si ano, si Coach Mabs.
Oo.
Hinahanap mo?
Wala yung hinahanap ko.
Oh, ito yung pinakamagaling sa amin.
Punta kayo dito sa Naval Biliran, sa Leyte. Punta kayo dito, gusto ko lang makalaban siya.
Yeah, <laughs> sige na.
Hey,
Chris, good job.
Ayos.
Nice ka, nice. So yun guys, ibansa na sila, guys.
Ito nga pala si ano, si Rapper ng Pinas.
Dali mga danaw.
Oh.
Dalawang buwan pa nakaabot dito.
Oh. Ito si Rapper. Ito nga pala si Professor, oh. Hmm? Si galing na kaya professor kasi galing yan sa kulungan, pressor.
Chug dun. Ah, 50 ko, 50.
40 lang.
50. Ah, sige, 40. Kuha na dito. So guys, muna yung pusta. Ito ang mga kadua ay. Sige, tira na dol. So, wa kasod. Tira daw. So,
Magkano?
Aba? Magkano pusta natin?
Ano yan? 300 ba yan?
300?
Bigay mo dun.
Ibigay mo dun, boy.
Bagay na natin to para sigurado.
Sige, 300 lang pustahan namin.
Guys, bangko muna ako, guys. Eh, wala pa tayong slot.
Bangko.
Puno,
Ay, puno, puno, puno. Puno ang slot. Okay guys. Magsimula na sila sa laro.
Mga vlogger muna nagpalaro ko eh.
<laughs>
Nagpaubayan na ako.
Ipalo mo, ipalo. Ayan, nagsimula na sila.
Di sa amin. Di sa amin, mamatay.
Mamaya na ka?
Unya na. Unya na mi.
Yan na mo.
Sakit pa akong
Mamaya ka na, mamaya. Sige. Dili, ikaw ka po daring sa ta. Karing YouTube. Kana mga YouTube.
So syempre mga buddy, naglalaro kami dito ngayon. Ito nandayoan kami. Para masabayan namin sila Coach Mab sa susunod na araw. Uy, may sirop pala dito. Ayan oh, abang galing. Ito na mga buddy, nag-uumpisa na yung laban natin ngayon oh.
Mga galawang ano na to mga buddy, mga mythic. Ito. Oh, di ba? Yan. Mga warriors lang yan.
<laughs> Mga elite muna kami guys, mga legend muna to.
Oh, di ba?
Pinalaro. Oo, mga trial Mga legend.
Yun na. Mamaya pa.
Oh. Mga normal lang kami guys. Yan, mga
Mamaw, mamaw.
Go Maynila.
Kano ka dumating?
Magkano ka dumating? Nung isang tuig na. <laughs> Nung isang tuig na kami dumating. Ayun. Matay yun. Masyado na to eh. Yun na, Maynila. Dadala na bola. Pinasa. Ayon si Patong, sumablay pa. Ase. Sige, gukurin mo. Andito na. Yung tinira. Foul man daw kuno siya. Hello guys, so gusto lang pa-subscribe sa YouTube channel namin, no?
Oh, shout out dito.
Huwag niyong kalimutan. Ano na?
Ang gwapo mo.
<laughs> Uy, type mo ako. Pero, dadala ng bola.
So guys, pa-subscribe ng YouTube channel namin ha. Para abot kami dyan sa Maynila soon.
Oo nga guys. Soon, soon to be wild.
Soon to be well.
Patuyokon.
Si Rock, bugay ka.
Tara.
Tilapi daw niya, patuyo kay. Pauling ka, pauling.
Dito. Ayaw. Ito mo yubak. Hawakan mo. Ambiyan.
Hawakan, <laughs> hawakan mo.
Ambiyan.
Nagisan din susi.
Ang ko na. Bro. Ha? Ang Maki boy.
Maki na.
Ito na siyang kan pursa.
Yan, ayan.
Sigurado. Panalon tayo yan. Sure na yan. Dito biro.
Mira. Ang cellphone. Ang cellphone, Jay. Nasa mo? So guys, ito na si Justin ngayon guys, oh. Justin Bieber. <laughs> Eh, patingin nga sa mga galawan mo.
Mabs na gusto kong makakaharap si Justin.
Sige ka. At si ano, si Coach Mabs.
Oo.
Hinahanap mo?
Wala yung hinahanap ko.
Oh, ito yung pinakamagaling sa amin.
Punta kayo dito sa Naval Biliran, sa Liti. Punta kayo dito, gusto ko lang makalaban siya.
Yeah, <laughs> sige daw, pakita, pakita nga sa galawan mo.
Galawan din ako, pero di ko lang muna ipapakita.
Pakita nga.
Alam mo naman na
Pakita nga. Oh, sige, sige.
Wait lang.
Sige, sige.
Magaling din naman ako.
Sige daw, idol.
Hoy, idol, anong pangalan mo?
Ah, ako nga pala si Angelo Masibag. Tatak nyo sa dibdib nyo, ha.
<laughs>
Panalo tayo dyan.
Numero.
Dumadagan.
Dumadagan. Dire. Guys, pa-subscribe naman ang YouTube namin dyan. Kellzyvlog.
UC?
UC ka muna, par.
Ang <laughs> na-extra. Masyado ka na, ha?
Guys, pa-subscribe sa among YouTube channel.
Mag-subscribe ka sa Kellzyvlog namin.
Para makita nyo palagi yung mga vlog namin.
Para lagi kayong updated ng aming mga ipopost na video.
Sabi ako, hindi na kaya na po mo. Para ma-video ko nimo kapil. Pila score na? Tres good jud.
Ayos.
Nice ka, nice. 15-22 score, 15-22.
Pila isa? 15-22.
15-22.
Kaya pa.
Yes. Ay, lugar ah. Na.
Uy.
19-29. Score, guys, 19-29. Yawa, doy-doy, lutaw na kaayo. Tres. Klaro jud ito. <laughs> Klaro jud. Kupal.
Stay muna tayo dyan, mga buddy.
<laughs>
Pumasok eh.
Yay.
Ay, bonus pa.
22-29. Video na, video na. Uy, grabe lo.
Okay, mga sirok dumadaan.
Saan kayo galing, Brad?
Saan ka galing naman?
Saan kayo galing?
Eh, may bola.
Bakit nagbisaya ka? Tagikan ka sa Manila ah.
Nagbibisaya ka? Wala ka man lang naipon doon.
<laughs> Wala ka namang naipong Tagalog.
Naipon doon? Naubusan.
Naubusan.
Kagabi yun ah.
<laughs> Patay kay punit.
Parang nagawa ng
Score, pila na score? 31 na siguro. 31-24. Patay kay jump shot.
Tapos.
Game ball, guys. Talo sila, guys. Talo. Talo sila, guys. Score, pila score? 24.
Tamaan yung isa, natamaan.
Pumiti yung mukha niya.
So yun guys, depensa na sila guys. Shout out.
Ito nga pala si ano, si Rapper ng Pinas.
Dali mga danaw.
Oh.
Dalawang Buwan pa nakaabot dito.
Oh. Ito si Rapper. Ito nga pala si Professor, oh. Si, galing na, kaya Professor kasi galing yan sa kulungan, pressure. Lupad lagi.
Sige daw, try daw, tres, try daw.
Highlights na My Day.
Lumilo kay pastig, lumilo kay ana-ana ro.
Bali-bali na, oh.
So guys,
Panalo na ulit tayo. Bumawi tayo, guys.
Bumawi tayo, bumawi.
Bumawi. Panalo ulit tayo. Ito yung champion namin, oh. Ayan, si Boy Sirok. Ayan, oh.
So daog sila sa kuan, guys. Rebansa.
Una.
Bali tabla lang, tabla. Mag-final pa, mag-final.
Panalo yung kalaban sa una, pangalawa sa amin. Sa kanila pala, hindi ako nakasali.
Tabunan naman na si Kamot.
Uy. Sa pingan.
Please. Bang, pero counted. Abi ko mo counted. Gamay ra, gamay ra. Boy. Depensa. Bantay mo. Alak ka. Patay ka, tres ko diri. Penalty nun sila. Good. Lang ko lang kaloy. Di pud ka.
Patay tres. Patay sulod. Oh, good, oh, good. Dapat niya.
Tres, 29.
Giwal lang po niya eh. Ay, gimbal gud. Talo, mga idol, sa final. Talo sa final.
Final.